Hello, magandang umaga mga padaba. Habang naglalakad ako, nakita ko tong lalaki. Hindi ko lang po na-videohan, kumakain po siya ng gulay na hilaw. Yung pang mga tinabas nung nagtitinda sa kanto. Sabi ko, bakit mo kinakain yan? Nagugutom ako, ti. Sabi ko, gusto mong kumain? Tumango lang. Sabi ko, tara, kain ka dito sa kantin. Kaya yun, pinasunod ko siya dito sa kantin. Kasi kumakain siya ng ano, yung mga broccoli. Broccoli na hilaw. Kaya sabi ko, tara, kumain ka. Dinala ko dito sa kantin.
And that's what you've done too. Nothing more to say. No more race to play. The winner takes it all. The loser stands once more beside the victory. That's our destiny. The winner takes it all. The loser standing small beside the victory. That's our destiny.
Tinanong ko siya kung ilang taon na. Sabi niya 12 years old daw siya. Parang nawala na siya ng ano, ng sariling katinuan. Kasi bata pa siya, oh. Mukhang mga 20 lang.
Are the things we've been
Taga Baseco daw siya. 12 years old daw siya. Mahirap na hindi siya makausap ng maayos.
though it's hurting me. Now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say. No more race to play. The winner takes it all. The loser stands once more.